Papakain tayo ng kalapati ng ibang tao. Wala tayong kalapati ngayon, kaya papakain tayo ng ibang kalapati mga boss. Ito, pakainin natin. <laughs> So, let's go. Medyo madilim kay against the light man to bay. Si Raul, yung na to. Ayan, ito yung garahe kasi namin eh. Ayan, oh. Oh. Ay, mga kalapati ng kasama akong driver. Wala pa tayong kalapati ngayon eh. Kaya may kalapati lang muna tayo. <laughs> Ayan. Marami-rami din to, nasa mga 40 mahigit to. Ang kalapati na to. Nakakatuwa lang eh. No? Ewan ko ba, pagkadating sa kalapati talaga, iba talaga pakiramdam ko eh. Parang gumagaan yung pakiramdam ko, no? Ewan ko. Basta sa kalapati. Andun yung kulungan nila sa may truck na yun dun, no? Meron ako isa dito, ano eh, paboritong kulay. Nasaan na yun, wala dito. Kunti lang yung sila. Nandun sa bubong ata yung iba. Ah, nasa kulungan. Ayan, oh. Aagawan pa kayo ah. Meron pa nga doon sa bubong na yun. Kikita mo yung buntot, tingnan yung buntot. Ayun oh. Oh, bingi yan siya, bingi. <laughs> Gutom ka dyan, bahala ka sa buhay mo. Oh, ang lumapit sa akin. Kalapati ko kasi dati, sinangarira din ako. Oh, kadalasan ano lang naman labang ko, mga straight fights. Sinasanay ko talaga sila, may oras sila sa paglipad. Hindi pwede magtambay maghapon sa labas, hindi pwede yun. Kailangan pag nangangalapati ka, training. Tinitraining mo yung mga kalapati mo, dinidisiplina mo. Pag nagpakain ako, pag may bumaba sa kulungan, once na magpakain ako sa kulungan talaga, sa loob mismo ng kulungan. Pag sa labas, wala. Mahirapan kang papasukin sa kulungan yung kalapati mo pagdating sa race.
Pag nagpakain ako doon sa loob ng kulungan, pag may pumasok isa, isang takal. Dalawa, pag pumasok ulit, takal na naman, takal. Ang hindi papasok, gutom siya. Ganun ang style sa pag-training ng kalapati. Tapos sa umaga, dati magpapakain ako sa umaga, pinapalabas ko yan sila sa kulungan, pinaparonda ko yung mga alas 7. Mga alas 7 o alas 8, 8:30, mga ganyan. Pinapasok ko na yan. Tawagin ko na yan sila. Papakainin ko na. Ayun nga, bawat pasok sa kulungan, patuka. Ang hindi pumasok yun, gutom siya. Sa hapon naman, alas 3, pinapalipad ko na, pinaparonda ko na. Pagdating ng alas 5, alas 3 o alas 4, o pagdating ng alas 5 o alas 6, pinapakain ko na yun sila. Ayun na, ubos na yung pagkain na kinuha ko. Papatak na sila. Nakakatuwa lang kasi, no, masarap sa feeling yung makita ko ng kalapati. Kahit hindi sa akin, para bang ang gaan-gaan ng pakiramdam ko. Kasi nakadepende kasi yan. Kung talagang hilig mo, hilig mo. May lukso talaga ng dugo, parang ganun ba? Oo. So sa ngayon kasi wala pa akong pambiling kalapati. Wala pa, hindi pa ako nakakabiyahe. Mga utang-utang muna, maraming utang. Bayad utang. <laughs> Usual. So ayun, no, tapos na tayo magpakain, no. <laughs> Pakain natin yung di sa ating kalapati. Wala pa kasi akong pambiling kalapati ngayon eh. Kasi pag mag-alaga ka ng kalapati, yung aalagaan mo, yung may linyada na talaga. Kasi pag mag-alaga ka ng mga ordinaryong kalapati lang, same lang din yung gastos mo, yung expenses mo, same lang din yung effort, ganun lang din yung gagawin mo eh. Kaya doon ka na sa may linyada, magagandang klaseng kalapati talaga. O, kasi effort sayang pagka ano eh. So, ayun lang, hanggang dito lang yung video natin, no. So, babo, good day.